Kahulugan ng dragon sa panaginip. Ang mga dragon ay kakilakilabot na mga mythological na nilalang at napakalakas sa kanilang panahon. Ang mga dragon ay palaging isang simbolo ng tapang at lakas. Ang panaginip tungkol sa mga dragon, ito ay taliwas sa iniisip ng maraming tao. Ang panaginip ng isang dragon ay kumakatawan sa isang magandang tanda. Kung napanaginipan mo ito, malamang na masisiyahan ka. Tulad ng alam mo na, hindi lahat ng panaginip ay may parehong kahulugan upang malaman kung anong ibig sabihin nito. Kailangan mong tignan ang konteksto ng iyong mga panaginip. Kung anong mangyayari sa iyong mga panaginip ay matukoy ang interpretasyon ng mga panaginip. Ang mga panaginip ay bahagi ng ating buhay. Minsan nakakalimutan natin, minsan wala tayong pakialam, at minsan ito ang nagbibigay inspirasyon sa atin. Sa pangkalahatan, ang panaginip ng isang dragon ay nangangahulugan na mayroon kang tunay na pagkakaibigan at proprotektahan ka nila. Walang alinlangang ito ay isang perpektong panaginip dahil ang dragon ay isang simbolo ng katapatan at lakas. Sa pamamagitan ng panaginip ng isang dragon, makatitiyak ka na ang iyong tapat na kaibigan ay ipagtatanggol ka sa anumang paraan. Kaya kung nanaginip ka ng isang dragon, maaari ka maging kalmado dahil ito ay palaging isang magandang senyales na magkaroon ng isang panaginip tulad nito. Kaya para malaman ng lahat ng kailangan mo tungkol sa panaginip ng dragon, patuloy na pakinggan ang interpretasyong ito at makakakuha ng mga sagot. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng dragon. Gaya ng nakikita mo, isa ito sa maraming panaginip ng malaking dragon. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na mahal mo ang iyong mga kaibigan at pamilya, maging ang taong laging nandyan para sa kanila, para hindi magbago ang opinyon ng ibang tao tungkol sa iyo. Ang isa pang mahalagang kahulugan ay ang dragon ay simbolo din ng malaking kayamanan. Kaya ang panaginip nito ay isang senyales na magiging masaya ka sa iyong buhay at magkakaroon ka ng maayos na pananalapi. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang dragon na umaatake sa iyo. Ang panaginip ng isang dragon na sumusubok na salakayin ka, hindi mo kailangan matakot dahil ito ay senyales na malapit ka na makaharap sa isang malakas na kalaban. Ito ay perpekto dahil ikaw ay lalabas na matagumpay. Kapag nagtagumpay ka sa dragon, alamin na hindi mo hahayaan mamuno sa iyo ang kayabangan dahil ilalagay nito sa panganib ang iyong buhay. Kung ang dragon ay umaatake sa ibang tao, ang panaginip na ito ay isang mensahe na dapat bantayan. Kung nanaginip ka ng isang dragon na umaatake sa isang tao, ibig sabihin ay mas dapat mong bigyan pansin ang mga tao sa paligid mo dahil hindi lahat ng tao ay nais na ikaw ay nasa kanilang bilog.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumilipad na dragon. Kung nanaginip ka makakita ng dragon na lumilipad, mabubuhay ka sa panahon na kailangan mong gawin ang gawain ng pagpapakita ng kalidad ng iyong tunay na sarili sa iyong pamilya at sa iyong sarili. Ang ilang mga tao ay hindi nakikita ang panaginip na ito bilang isang magandang bagay. Ngunit sa totoo lang, sinusubukan itong ipakita sa iyo na kailangan mong magtrabaho ng husto upang makamit ang mga bagay na gusto mo. Makikilala at ma-appreciate din ng mga tao ang lahat ng iyong pagsisikap. Ipinapakita rin ng panaginip na ito na maaari ka makaranas ng ilang medyo matitinding problema sa iyong buhay. Ngunit sa pananampalataya at pagsusumikap, malalagpasan mo ang balakid na ito. Kaya wag na wag kang susuko sa mga pangarap mo at patuloy na lumaban para makamit mo ang gusto mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sumakay ng dragon. Ang mga dragon ay madalas na nauugnay sa mga gawa-gawang nilalang na maaaring lumipad at bumuga ng apoy. Kaya ang pagsakay sa isa sa isang panaginip ay maaaring magmungkahi na madali mong madaig ang mga hadlang sa iyong paggising. Ang panaginip tungkol sa pagsakay sa isang dragon ay maaaring kumakatawan sa isang pagnanais para sa pakikipagsapalaran, kaguluhan o kalayaan. Ang panaginip na sumakay sa isang lumilipad na dragon ay hudyat na malapit mo nang malutas ang iyong problema at malampasan ang mga hadlang na naghihiwalay sa iyong mga mithiin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang malaking nakakatakot na dragon. Hindi mo kailangan mag-alala kapag nakita mo ito. Kakilakilabot na halimaw na dragon. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na kailangan mong dumaan kaagad sa isang yugto kung saan maraming matitinding problema ang haharap sa iyo. Ang panaginip ng isang napakalaking higanteng dragon ay sumisimbolo na haharapin mo ang ilang mga hadlang sa iyong paglalakbay. Sa kasamaang palad, madalas kang mahina at maiisip na sumuko. Pero isipin mo ulit, deserve mo bang sumuko pagkatapos ng lahat ng ginawa mo? Kapag naging komplikado ang lahat, tandaan na hindi ka nag-iisa sa bagay na ito. Sa iyong panig, palaging may mga taong nagmamalasakit sa iyo at tutulong sa iyong makarating sa gusto mo. Kaya kung sa tingin mo ay natigil ka sa paghahanap ng tulong, tumingin sa paligid, palaging may ilang tao na tutulong sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng maraming dragon. Kapag nanaginip ka makakita ng maraming dragon, dapat mong bigyan pansin ang iyong mga pag-iibigan. Ang panaginip na ito ay maaaring mangahulugan ng isang tao sa paligid mo. Ang mga kaibigan at miyembro ng pamilya ay nagsisikap na gumawa ng isang bagay upang abalahin at wakasan ito.
Para sa mga nasa isang relasyon sa pag-ibig, ang ganitong panaginip ay isang babala na manatili kang malapit sa taong mahal mo. Kung lalayo kayo sa isa't isa, maaari kang maging heartbroken at hindi na babalik. Ito rin ay isang senyales na mayroon kang partikular na interes sa isang tao, ngunit hindi ka nangangahas na makipag-usap sa taong iyon at ipahayag ang lahat ng iyong nararamdaman. Bigla mong naisip na nakatago sa loob mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang dragon tattoo. Kung nanaginip ka magkaroon ng dragon tattoo, ito ay nagpapahiwatig na hinahangad mong gamitin ang iyong panloob na kapangyarihan at lakas. Ang tattoo ay maaaring kumakatawan sa isang pagnanais na igiit ang autoridad o protektahan ang iyong sarili mula sa mga panlabas na banta. Sa kabilang banda, kung nanaginip ka ng ibang tao na may tattoo ng dragon, sumisimbolo ito na nakikita mo ang taong ito bilang solido at protective. Gayun din, hinahangaan mo ang pagkatao ng taong ito at kung paano nila ipinapahayag ang kanilang sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na dragon. Ang panaginip ng isang patay na dragon ay kumakatawan sa tagumpay ng kabutihan laban sa kasamaan o ang pagkatalo ng isang kaaway. Maaari din itong sumagisag sa pagtatapos ng isang mapanghamong sitwasyon o ang pagsasara ng isang kabanata sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na nalampasan mo ang isang mahirap na balakid o matagumpay na naharap ang isang problema sa iyong buhay. Maaari din ito magpahiwatig na nagtagumpay ka na sa iyong mga takot at handa ng sumulong ng may kumpiyansa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa dragon at apoy. Ang apoy sa isang panaginip ay kumakatawan sa pagsinta, pagbabago at paglilinis. Samantalang ang dragon ay sumisimbolo ng kapangyarihan, katapangan at hindi mahuhulaan. Kung nanaginip ka ng isang dragon na humihinga ng apoy, maaari itong magpahiwatig ng matinding emosyon o agresibong pag-uugali. Maaari rin itong magpahiwatig ng pangangailangan na harapin o pagtagumpayan ang isang mahirap na sitwasyon.